Magandang araw guys, meron po tayong install na motor alarm. So para masundan nyo yung ating vlog, sundan nyo lang kung gusto nyo matutong maglagay ng alarm sa ating motor. So ito po yung alarm natin na gagamitin. Marami po itong binibenta sa Shopee at kahit anong online store, maraming nagbebenta ng alarm. Ito po yung alarm at ito po yung manual niya. So paano paglagay ng alarm, pakita ko sa inyo kung paano maglagay at matutunan nyo din ito. At sundan nyo lang yung video para hindi kayo maligaw or malilito sa wiring natin. Wave 100, Wave 110 po yung ating lagyan ng motor alarm. Yan, testing natin. Yan, umandar. Patayin natin. Okay. Andar ulit. Yan, umandar yung motor natin guys. Patayin natin. I-alarm natin. Yan. Ayan o. Ha? Kung sakaling may kawatan or pinupirsa yung motor nyo, ganito ang maririnig nyo. Yan. So ayan guys, natapos na po yung ating pag-wiring ng motor alarm. So ipakita ko sa inyo kung anong mga kulay dapat ikabit yung ating motor alarm. So ito pong dalawang kulay na ito, yellow, is papunta po ito ng signal light. Kahit magkabaliktaran pong yellow na yan, okay lang yan kasi wala siyang polarity na left and right. So papunta siyang signal light na positive. Wag sa negative ilagay, sa positive kung saan nagbi-blink yung ating pinaka-bulb. At ito namang black, yung cathode is papuntang ground. At ito naman yung red papuntang positive dito sa ating battery. At ito naman yung orange ay papuntang accessories wire na kulay black. Ni-touch ko na lang dito sa ating brake light switch. So ang brake light switch ay sa kulay ng Honda is kulay black yung accessories wire natin. At yung pink, ito ang mas pinaka-importante kung sakaling dukutin yung ating motor is kusa po ito siyang mag-shutdown kung sakaling may kawatan. So pwede mong katulad nito, umaandar yung motor mo, kinuha ng kawatan. Yan.
Ay boss, oo na ko kung 30 boss, kay ko tubel boss.
Oh, kagay siya kol.
Ganito lang gawin nyo guys pag tinakbo ng yung motor sa kawatan. Yan, automatic magsi-shutdown yan. Ayan, kahit naka-off yan, kung sakaling may kawatan, umaandar, tumatakbo, pwede nyong i-cut off yung unlock para hindi na tumakbo yung motor. At itong blue niya na kulay is papuntang starter relay trigger na kulay yellow stripe red. So dyan naka-attach yung ating kulay blue. So yun lang guys, sundan nyo lang yung ating tutorial para kung sakaling kayo ay maglagay ng motor alarm, kahit hindi kayo mekaniko, pwede nyo gawin. At kung bago ka lang sa aking channel, paki-subscribe lang, yan lang ang hinihiling ko sa inyo. At huwag niyong kalimutan mag-like and share. So yun lang guys, maraming salamat.